Ano ang mga dapat gawin para mapangalagaan natin ang sarili? Hello, ako nga pala si Sir Bon. Tara, kwentuhan tayo. At bago ang lahat, uh, shout out muna tayo kay Alron Paras, Dre Buico, Luigi Penabella, J R Pantino, Luisita Ramos, Rumel Ramos, at maraming salamat kay Wendolyn Ros and Rosary Sumang Sumangid para sa Pastar. Salamat po. Ayan. Okay, pinapakondisyon muna yung kotse natin para sa ating pamamasyal. Kaya dito muna tayo sa bahay. Homeboy muna tayo. Pagtiyagaan nyo muna tong mga alaga namin dito. Okay, balik tayo sa pinag-uusapan natin. Paano nga ba maging masaya part three? Kailangan nating alagaan ang ating mga sarili. So, sa paanong paraan? So, number one, kailangan natin ang balanced diet. So, kailangan natin kumain ng iba't ibang uri ng pagkain na nakakabigay ng sustansya sa atin tulad ng gulay, uh, prutas, at iba pa. So, kailangan din natin uminom ng maraming tubig at i-moderate natin ang consumption ng sugar na maaalat at saka mga matatabang mga pagkain. Kailangan din natin kumain sa tamang oras para tayo ay hindi nagkakasakit. So usually, kapag uh, wala tayong kain sa tamang oras, ang labas natin dyan, ulcer. Number two, kailangan natin ng physical activities. O, kailangan natin mag-exercise regularly. Pwede tayong mag-stretching, uh, aerobics, at kung ano-ano pa. Pwede rin naman tayong gumawa ng mga gawain sa bahay para hindi tayo mag, ano tawag to, ma-stagnant. Yan, eka nga natin. Galaw-galaw, baka ma-stroke. Number three, sapat na oras ng tulog. Okay, so kailangan consistent yung tulog natin. Ano? Kailangan siguro at least six, seven, eight hours of sleep. Tapos, iwasan na yung uh, pagse-cellphone isang oras bago matulog. Uh, sabi nga nung iba, ay, nagse-cellphone ako kasi para ano, para makatulog ako. May ganon. Number four, kailangan natin pangalagaan ang ating mental health. So, kailangan natin stress management. Practice ka ng ano, techniques such as yoga, deep breathing, yan, parang self-care. And social connections, kailangan eh, meron talaga tayong social life. Sabi nga sa kanta, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. So, lumabas ka dyan. Makipag-socialization ka, huwag ka lang makipagmarites. <laughs> And do your, uh, what do you want, uh, what you want to do, parang hobbies mo. Ano ba yung hobbies mo? Maglaro ng volleyball, maglaro ng badminton, magkaroon ng collection. So, gawin mo lang yun. So, gawin mo lang lahat ng gusto mong gawin. Basta hindi masama. At pagdating ng araw, para sabihin mo sa sarili mo, ah, been there, done that.
And number five, kailangan natin ay regular check-up. So kapag umiidad na tayo o kahit hindi umiidad, pag may nararamdaman ka na, magpa-check up ka na. Eka nga, hintayin mo pang ano, hintayin mo pang lumala, tsaka ka magpapa-check up. So kung may nararamdaman ka at, uh, kailangan natin ng regular check-up, magpa-check up. Wag mo, pag may iniinom naman tayong gamot, kailangan ay inumin natin. Huwag natin kakaligtaan yung mga gamot na binigay sa atin for maintenance kasi nakakatulong yan sa, sabi nga, maintenance ng ating buhay yan. Okay. And then, uh, kadalasan kasi ang ginagawa natin, chine-check up muna natin yung pitaka natin bago tayo magpa-check up sa doktor. Tapos sasabihin natin, kaya pa. Tapos pag nagkasakit ka na, ano? Kaya pa? At number six, huwag kang magbibisyo. Wala ka na ng pera, magbibisyo ka pa. <laughs> Iwasan natin ang paninigarilyo at saka yung second-hand smoke. So sa yung iba dyan nagbe-vape na lang, pero tingin ko parehas lang din naman yun eh. And then limit yung alcohol intake natin. Uh, pag-inom ng alak, huwag natin gawing ano, tubig yung alak. Ika nga. Tapos syempre iwasan natin ang drugs. So iwasan natin na uh, malulong tayo sa droga. So yung mga yan, uh, sama na rin dyan yung ano, tama na rin dyan sa bisyo yung alak, sugal, yung pati chicks, babae. Kaya iwasan na natin yung mga bisyo na yan. Kasi hindi yan nakakatulong sa, sa buhay natin. Nakakadagdag lang yan ng problema. So pag may problema ka, hindi ka magiging masaya. Okay? Muli, ito po si Sir Bon. Bato-bato sa langit, tamaan, huwag magalit. Maraming salamat po hanggang sa susunod nating video.